Hi guys!
Hi guys!
Kamusta kayo? Tingnan nyo, maliwanag na.
Ano na ngayon? Alas 6 ng hapon.
Hapon. Ayan o.
So, kumain lang ako. Kumain lang kami kasi nag-OT ako. Tapos, pagkatapos, eto, lumabas kami.
Maglalakad kami.
Hindi kami <laughs> May kukunin kami.
<laughs> Feeling lang.
May order kasi yung dumating, yung in-order naming bote, dumating na. Diyan lang sa may ano. Nasama na namin kayo doon. Sa may...
Sa Alsa Box. Sa PPL, ganun.
So, hindi na masyadong malamig. Mag-i-spring na talaga kasi medyo, oo, hindi na siya ganun kalamig.
Pataas na yung ano. Degrees. Degrees? Degree. <laughs>
Pero pagpahapon yan, medyo, tsaka pa umaga, malamig-lamig pa. Pero hindi na talaga yung nagne-negative. Hindi na rin masakit sa mga kamay, ganon.
Kamay.
So, ilalabas na namin yung jacket naming pang spring na.
Pwede na sa susunod yung cotton na lang.
Oo. Medyo hahaba na yung araw.
Yung gising na gising ka pa ng alas 9.
<laughs>
<laughs> Kasi yung araw mataas pa.
So, tara. Alam nyo guys, ano, at kakatapos lang namin mag-file ng tax. Ng, anuhan na ng tax. Pero wala namang makukuha talagang tax. So, nakakalito dati yung tax namin. Hindi namin maintindihan dati. Pero ngayon medyo naiintindihan na namin. So, kung umaasa <laughs> kayo na may makukuha kayong tax, so wala. <laughs> Siguro yung iba. Pero nung bago kami, may nakuha kaming tax. Yung bagong-bago kami kasi yung bracket ba yon, Mi? Yung bracket nun, eh, hindi kami umabot kasi dumating kami ng July tsaka August. Tapos, basta may bilang, hindi kami nakaano nun, kaya nagkaroon kami ng refund.
Lang. Hindi buo yung taon.
Oo, hindi buo yung taon, kaya naibalik sa amin yung tax. Nagkaroon kami ng tax refund. Depende yan sa buwan na dumating ka, makakakuha ka. But the next year, dahil nabuo na namin yung ano ng taon, is wala na kaming nakuha.
Tapos, kung makikita nyo sa payslip nyo, meron dong tax advance, tsaka yung tax. For example, ang buong sahod mo is, ang tax mo dun sa buong sahod mo is 5,000. 5,000 na. So, dahil may tax advance na, <coughs> magbabalik na ng 2,500 yung tax bureau. Tama ba?
Gobyerno.
Ay, yung gobyerno. Magbabalik na yung gobyerno ng tax mo ng 2,500. So, ang babayaran mo na lang is 2,500. Kaya, dadating yung ano ng tax filing, wala ka na halos makukuha kasi na-advance nyo na. Nagigets nyo ba ako? <laughs> Dati nahihirapan kami intindihan pero tinanggap na namin. So, yung company namin talaga ang nagpa-file nun, pipirma na lang kami. Pero yung iba is pwede naman kayo magsolo. Pwede kayo magsolong mag-file nun. Kaso marami kayong susulatan, tas magpa-file, mag-a-apply pa kayo ng ano, application, tas magbabayad pa kayo. Tas ang makukuha nyo is <laughs> 30. Katulad ng mga kasamahan namin before, nagsolo sila kasi akala nila baka niloloko lang. So, wala. Nagbayad sila ng 300. 300 or 500, nakalimutan ko na. So, ang nakuha lang nila is 90, may 100 plus. So, nalugi pa sila. So, dito is ina-advance na yung tax. So, makikita nyo yan sa payslip nyo or itanong nyo yan sa HR nyo para maipaliwanag sa inyo or yun ng agency nyo. Meron na yan advance. Makikita nyo yan, may dalawa kayong makikitang tax dyan. Parang ibabalik na agad yung kalahati. Kaya kalahati na lang yung anuhin nyo. So, maglilimang taon na kami dito. Wala kaming halos nakukuhang tax kasi ganun nga yung ginagawa ng agency at saka ng kumpanya namin before. Yung kalahati, binabalik na. So, wala talaga kami nakukuhang tax. Nung unang-una lang kaming nakakuha ng tax, yung bagong-bago kaming dating dito kasi hindi namin nabuo yung bracket na inaano. Kaya naibalik sa amin yung nabayad namin, yung sobra.
Sobra.
So, wala na kami nakuha. Dati may nakuha si Diane, 90 crown lang. So, ako zero, wala talaga. So, ngayon wala. Pero merong nagsasabi, may ibang kumpanya na nakakakuha sila.
So, depende siguro sa ano, kung hindi may mga pinipirmahan doon kung ano, kung ibabalik na ba sa inyo yung kalahati or hindi. Sabi kasi ng ibang kumpanya merong sila nakukuha. So kami ha, sa amin lang ha, wala kami nakukuhang tax. So, nag-file lang talaga kasi kailangan natin mag-file na nagbabayad talaga tayo ng tax or yung kumpanya natin is nagbabayad ng tax. Okay? Yun po. Okay na po. Tapos, <laughs> sana naunawaan niyo yung sinasabi namin. Yun lang kasi nung last February 14, yun yung huling file na kailangan makapasa na kami. Mapasa na ng company namin. So, yun lang ho. Sana naintindihan niyo po yung mga ano ko, yung mga sinabi namin, na shinare. Yon kasi baka yung iba maghanap ng tax dito, tax refund, mga ganon. So, kami, sa amin ha, wala kami nakukuha. So, yun lang po. Salamat. Bye-bye!